Hello po, patuloy pa rin po ako sa aking paglalakad papunta sa Wawa Dam. Yun nga po, isa pong running water. Ah, bahagi na rin po siya ng Wawa Dam. Siya po yung tinatawag nating lower river ng Wawa Dam. Mahaba po yan ha. At syempre, ang kabundukan ng Montalban. At mga naglalaki ang puting bato, ang laki oh. Grabe, ang laki po niyan. At yun nga po yung paano ng Wawa Dam. Sila po yung mga papunta doon. At tingnan nyo po yun, no? Parang meron pong kuweba doon. Kuweba na tumatagas ang isang tubig para tuloy siyang isang wat maliit na waterfalls. Ayan po, oh. Diba? Ang galing. So, ayun nga po, papalapit na nga po tayo doon po sa Wawa Dam. At syempre, excited na ako makita si Wawa Dam. At yun nga po yung daanan natin. Ayun, no? Diba? Anong napapansin nyo? Para tayo nasa isang ah, ah, malaking bato, parang tunnel, di ba? At ayun nga po. Siyempre, yung mga taga rito, eh, abala rin naman po sa kanilang mga uh, pang-araw-araw na gawain dito po sa kanilang lugar. Sige po, mamaya ah. Papakita ko, nasaan na ako ah. Ito na po muna.